Mo, mamang, nagtrabaho ka rin ng warehouse, mang?
Gago.
Tapos nag-jamming-jamming ka din?
Bigyan ko abi kabalo anak. Wala namang bar sa probinsya ah.
De, sabi nila si mamang tapos
Eh, meron lang sa probinsya, baili-baili lang. Oo.
tapos tapos sabi daw mamang nag-adik ka daw nung ano kabataan mo.
Buyag. Adi ko.
Adik, adik.
Putin.
Nag-drugs.
Na, luoy na gyud ta. Putin.
Nang ano?
Sao na, sao na lang.
Kasi yan ang mama ko. Ay, alam mo kung ka- anong kinaadikan niya ito, ipakita ko sa inyo. Kayo no natutulog. <laughs> Bagong lalaki sa buhay niya, guys, batang bata.
Hindi kagwapo.
<laughs> Mahal na mahal niya. Nagbebenta ka rin ng ano dati, mamang? Mang?
Ano, ganyan, mga ganyan.
Mamang, nagbebenta ka rin ng katawan, no?
Oh. Katawan man.
<laughs> Katawan mo. <laughs>
Luoy na lang kanimo. Yung karang usa ka tutoy ra pag gunit-gunit.
Oo.
Na. Na mag-anana.
Eh, ba't saan nagmana? Uy? <laughs> Saan nagmana yung anak mo?
Na. Anana, anana pag kamang.
Bakit sip-sip?
Mang, taguan magani ng tutoy parang di makita.
Anyang anong karon dili naman taguan, bulgar naman.
Ah, kay tigulang naman.
Oh, na ang tutoy ni mamang, oh.
Kabalo pag kag ana-ana, mang. Kaya ana-ana.
Sa sobrang dami niyang lalaki noon, ganyan na. <laughs> Sobrang dami niyang lalaki ngayon, ganyan na ang dede.